Magandang umaga sa inyo guys. Ah, andito na naman tayo, magba-vlog na naman tayo. Magre-repair kami sa mga nilalatad naming kable doon sa taas ng isang kumpanya dito sa amin. Kasi grabe daw, nasisira. Kaya titingnan muna namin kung anong gagawin kasi na ano daw, yung bang napuputol yung mga dinugdugtong namin doon. Kaya puntahan namin mamaya yon. Tingnan kung makakaya ba kasi dadaanan naman ng isang malalim na sapa. May sapa lagi yung mga dinaanan namin eh. Kaya nood lang kayo guys sa susunod na video na karugtong nito. Last, tingnan nyo guys, yung kasama ko guys, pinilit niyang umakyat sa niyo guys kasi yung kable kasi oh, nasa ano kasi yan ng ano eh, niyog eh, dahon ba? Oh, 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 ang kable oh. Oh, yun oh, ang kable namin oh. Sa internet, kailangan hilahin eh, palayo sa dahon ng niyog para aangat yun sa taas yung cable. Tunan nila ni. Nabawas na dan!